Hello mga bay. Mukhang hinog na tong lansones na longkong dito sa gilid ng bahay. Yan, binalot ko ng cellophane, no, kasi kinakain ng mga kwaknit mga bay. Yan. May nalaglag, no, parang nabulok na yung dalawang piraso mga bay. Kaya titingnan natin, baka hinog na. Itong isa, medyo hilaw pa itong mga bay kasi kitang kita may mga green pa, oh. Yan, sinadya natin balutin yun, no, kasi ubusin niya ng kwaknit o di kaya langgam mga bay. Lalo na ngayon wala masyadong lansones, talagang ubusin yan kapag hindi natin binalot. Akyatin natin mga bay. Hinog na talaga. Yan, yung iba nagsilaglagan ng mga bay, oh. Kasi ano na, nasobra na sa hinog yung iba. Oh, nabulok na to, oh. Bulok na to mga bay. Ayun, laglag na. Kunin na natin to mga bay. Tsaka ang daming mga ano mga bay. May mga bulaklak. Kaya dandahan lang, katulad nito mga bay, oh. Yan, palabas niya na bulaklak. Sobrang dami. Ito na lahat mga bay, oh. Dalawang pungpong. Yan, hinog na talaga, no. Ang dami nang nagsilaglagan. Ito mga bay, nabulok na, oh. Kasi na over na yung iba, tapos nabiyak na. Yan. Buti nakita natin mga bay. Yan, makakain ulit kami ng lansones ngayon.
Wow.
Oh. Oh, yummy mga bay, oh. Ito siya ito. Kain mga bay.
Thank you, bye.
Tamis?
Tamis tabay.
Tanggal ba ito? Ito. Sarap mga bay.
Sarap tabay.
Longkong.
Longkong. Longkong. Longkong.
Bukas pa pa. Tina, bye-bye na. Thank you for watching mga bay.
Bye.
Thank you.
Thank you.
Thumbs up.